Isang araw, napaligo ako nang wala sa oras. Dapat kasi sa isang bukas pa ako maliligo. Meron kasi nagchat sa akin. Gusto makapagkita kasi meron daw ibibigay. Syempre, isasama ko na sila Kuya Dugs. Para kung madukot man ako, may kasama ako. Tapos si Boy Ubo nakatambay kasama si Lolo. Kaya napatambay na lang din kami. Tamang kwento nga pala dito si Lolo. At kapag nagkwento ang Lolo natin, automatic makikinig kaagad tayo. Tapos guys, pinaplex ko na nga pala yung gold ni Lolo. Manifesting at law of attraction, magkakaganyan din ako. Kaya yung mga naipon kong pera ay pang i-invest ko sa gold. Limited lang kasi ang supply ng gold kaya tataas ang demand niyan. Maya-maya nga pala umalis na kami at nagpaalam na kay Lolo. Mga alas singko na nga pala to ng hapon. Kaya yung araw tirik na tirik. Kapag nga pala ganito yung araw, meron ng sunkiss. Kaya kapag may ganito ay maganda magpicture. Guys, parate naman ng sunkiss picture namin. one to ten kung sino yung pinakamaganda. Tapos guys, maya-maya nga pala merong huminto sa amin. Gusto raw kasi nila magpa-picture. Kapag mga ganito ay nakakatuwa. Andito na nga pala kami sa meet up place namin. Kaso mukhang napaaga yata kami dito. Kaya namasyal na lang kami dito sa paligid. At as usual, ang pinakauna namin pinuntahan itong isdaan. Mukha na kasing flower horn sa Boy Ubo. Tapos na napagtripan namin pumunta sa bahay ni Boy Machunurin. Medyo malayo nga pala yung bahay niya. Hindi na rin nagre-reply yung ka-meet up namin. Kaya ayun, dahil nandito na rin kami, dumiretso na kami. Sa sobrang layo nga pala ng nilakad namin, nagpabili na kami kay Joselito ng buko juice. Bunsong kapatid na lalaki nga pala yan nila Kuya Dugs. Grabe yung uhaw ng Dugyot Brothers. Makainom lang, tinawagan pa nila sa trabaho. Pero guys, ang swerte ko kasi binigyan nila ako ng kwek-kwek. Alam nyo ba, favorite ko to kasi ang laki ng itlog. Ang problema namin kung saan namin itatapon tong basura. Buti lang after one hour, meron kami nakitang basurahan. Grabe guys, sobrang layo talaga ng bahay ni Boy Machunurin. Wala sa amin, isang oras na kami naglalakad. Tapos pagpunta namin sa bahay nila, wala sila dito. Kaya tinawagan ni Boy Ubo kung nasan sila. Yun pala, nagde-date. Sana all. Kaya pumunta muna kami dito sa bahay ni Boy Susi. Ang sabi namin, magpapahinga lang kami dito kaso binigyan kami ng soft drinks. Grabe guys, hindi ko inaasahan pero ito talaga yung pinunta ko dito. Alam ko kasi kapag pupunta kami dito, meron kami libreng soft drinks. Maya-maya nga pala, pinapasok na kami sa bahay. Kung kanina binigyan kami ng soft drinks, ngayon pinapakain na kami. Grabe nga pala yung maling nila, parang spam. Hindi ko alam kung spam ba talaga to kasi hindi pa ako nakakain nun. Pero grabe guys, sobrang sarap. Pauwi na sana kami pero bigla kami sinundo ni Boy Machunurin. Buti nilang guys, sinundo kami kasi naglalakad lang kami pauwi. Kaya tuwang-tuwa ako kasi hatid sundo kami. Tapos guys, pagpunta namin sa bahay nila, meron din food trip. Ito talaga yung reason kung bakit namin kinaibigan si Boy Machunurin. Meron silang sasakyan tapos galante pa. Nagparinig lang ako na hindi kumakain, sinabi nila meron kami ulam. Ang masarap doon, meron pang pakape. Galing pang Starbucks. Tapos guys, pag uwi ko nga pala, nandito na yung parcel. Na-traffic daw sila kaya diniretso na lang dito sa bahay. Hindi ko nga pala alam kung anong laman nito. Kaya bukas i-unboxing ko to. Kayo guys, sa tingin nyo, ano kaya to? Sana skincare. So guys, gusto mo bang kumita ng pera habang naglalaro lang? Pwes, maglaro na kayo ng Honor Club. Play as guys mo muna. Sabay punta ka dito sa settings. Tapos i-bind mo yung phone mo.